Ano-ano ang mga teorya at mga sistemang pwedeng gamitin na Antikristo sa Mark of the Beast? Sa panahon po natin, anumang nagtitrending na mga high technology at mga ginagawa ng mga maimpluwensyang tao ay naiko-connect agad sa mga biblical prophecy, lalo na sa Antikristo at Mark of the Beast. Para sa hindi pa nakakaalam, ang Mark of the Beast po, pangungunahan po yan ng Antikristo. Yung isang tao na ang nasa likod ay si Satanas. Siya po ay kampon ni Satanas na aagawin niya yung pagsamba sa Diyos at ili-lead niya yung mga tao sa kapahamakan. At yung Mark of the Beast, yan po ay 666. Nakalagay po yan sa Revelation. Basahin nga po natin Revelation chapter 13 verse 16 hanggang 17. Pinilit ng pangalawang halimaw ang lahat ng tao, dakila o hindi, mayaman o mahirap, alipin o malaya, na magpatatak sa kanyang kamay o sa noo. At ang sino mang ayaw magpatatak ng pangalan o numero ng unang halimaw ay hindi maaaring bumili o magbenta. Ito yung mga teorya na pwedeng gamitin sa Mark of the Beast na tinitingnan ng mga eschatologists. Una na po dyan, yung vaccination. Mas naging alarming po yung vaccination ng pandemic. Hindi ka pwedeng makabili, hindi ka pwedeng makalabas po ng bayan nyo kapag hindi ka vaccinated. Naging alarming rin po mga kapatid yung pagkuha ng temperature sa noo o sa kamay. Kasi nga po, di ba, sa forehead at sa kamay po itatatak yung Mark of the Beast. Naging malaking fear po yan sa mga nag-aaral sa huling panahon dahil hindi ka talaga makakapasok sa mga store, hindi ka makakapunta sa ibang lugar, hindi ka makakabili ng item kung hindi ka vaccinated. Naging mandatory po ang pwede lang na makabili at makapagbenta, makalabas at makakuha po ng mga item sa grocery store. Kaya naging alarma po yan sa mga Kristiyano na tayo ba ay nasa tribulation na kasi hindi naman nakikita yung tatak, hindi nakikita yung marka ng halimaw sa kamay o sa noo, pero hindi ka pwedeng bumili ng mga bagay na to. Limitado lang yung magagalawan mo. Kumbaga parang na-connect nila sa Mark of the Beast dun sa Revelation chapter 13 yung vaccination ng pandemic. Alam naman natin ang vaccination, hindi lang sa panahon ng pandemic meron yan. Noong unang panahon pa lang po, ginagamit na yan. Ginagawa na po yan sa pagsasaksak ng anti-pneumonia, mga bagay na pwedeng makatulong sa katawan, at ginagamit rin yung vaccination kung pwedeng pumatay o pumaslang ng tao. Anong sa tingin mo? Vaccination nga ba yung gagamitin para sa Mark of the Beast? Pangalawa na dyan, yung microchip implantation. Alam niyo po, vaccine rin po yung gamit po dyan. Bago maipasok yung napakaliit Na chip po na yan, vaccine po ang gagamitin. Yung pangturok. Kaya pwedeng gamitin ng Mark of the Beast na system yung chip implantation. At marami na pong nagpalagay po ng chip po na yan sa Sweden. Ilang taon na pong nakalipas at marami na pong taong nagpalagay po ng chip implantation. Mga nag-usbong ang mga bagong teknolohiya po sa panahon po natin, Neuralink brain implantation. Isa rin po to sa tinitingnan ng mga eschatologists na pwedeng gamitin sa Mark of the Beast. Nilalagay po sa brain po ng tao, system po na makabagong teknolohiya sa panahon po natin. Kasi kung pag-aaralan nyo po yung chip implantation, yung Neuralink brain chip implantation din, meron pong mga numero bawat pangalan po dyan at bawat letters. At kayang-kaya nang ma-access at mabasa ng computer ano man ang meron sa mga taong merong chip implantation o kahit ng brain chip implantation. Tinitingnan po yan ng mga eschatologists kasi sa kamay po yung microchip implantation, yung Neuralink brain chip implantation naman ay sa ulo. Ikaw, ano sa tingin mo? Chip implantation nga ba yung gagamitin para sa Mark of the Beast? Isa po sa pwedeng gamitin sa Mark of the Beast na sistema ay yung RFID or barcode. Dahil yung chip implantation na nilalagay sa tao, yan po ay barcode. Combination ng numbers and code. Kaya nakakapagbayad sila na ini-scan lang po gamit po yung kamay dahil po nakalagay po yon sa chip implantation. Mas naging reliable nga po yung RFID or yung barcode sa panahon po natin ngayon dahil nagagamit po yan sa efficiency at sufficiency binibigay po niya sa tao. Ganun din yung security pagdating po sa pagbayad kasi nga code po ini-scan na lang po yan. Sa cellphone, kahit nga po sa vehicles malolocate ka na kung nasaan ka na. Nakalagay po yung barcode or RFID sa mga motor at sa mga sasakyan. Kahit yung cellphone na lagi mong dala-dala, meron pong barcode po yan. Lalo na kung merong chip implantation din ng tao, tapos ang nasa laman po ng chip implantation po na yan ay barcode, kayang-kayang malocate po talaga ang tao. Na kahit magtago siya, kaya siyang makita ng system po. Dahil hindi lang tao ang nalalagyan po ng chip implantation, una po yung nilagay sa mga aso. Nagiging makatotohanan po sa panahon natin yung barcode. Ayon po sa Bible, ang Mark of the Beast po, hindi basta-basta malalaman. Ito po ay nagtatago sa kahulugan, code, number po ng isang tao, kaya naman kahulugan ng pangalan ng tao. Kaya nga po mapapaisip ka dahil mayaman, mahirap ngayon, meron ng RFID sa sasakyan. At ginagamit din natin yung barcode sa pagbili at pagbenta. Dahil nagagamit po natin yung sistema ng scanning sa barcode para mapabilis po yung transaction natin sa pagbili o pagbayad. Kaya mapapaisip ka talaga na pwedeng connected yung RFID sa Mark of the Beast. Ikaw, ano sa tingin mo? Isa na rin sa pwedeng gamitin ng Mark of the Beast ay yung tattoo. Ito po ay pangkaraniwan na lang sa atin. Ang pagpapalagay ng mga bagay sa katawan, pagtatato. Pero meron pong specific na dahilan ng Panginoon kung bakit sinabi niya sa Leviticus na huwag tayong magpapakudlit o magpapahiwa sa balat. Dahil pwedeng connected ito sa Mark of the Beast. Dahil lahat ng mga matatatakan, it's either implantation na may combination ng barcode or RFID, pwede rin namang tato na obvious na obvious sa forehead at sa ating kamay. Ngayon, maraming nangangamba na baka sila po ay may tatak na ng Antikristo kasi nga ito ay combination, hindi malalaman ng tao na meron na siyang ganito. Pero kung babasahin natin ang Revelation, it's not by an accident. It's a choice. It's a decision, loyalty. Kung ikaw ay pupunta sa Diyos o pupunta at sasamba sa Antikristo. Kasi papasambahin lahat ng may mark of the beast doon po sa imahe ng Antikristo. It's a choice. It's a public declaration kung tatalikuran mo ba ang Diyos o pupunta ka doon kay Satan. May free will po dito. Oo, may pagta, pero nasa choice mo pa rin kung sino yung pupuntahan mo. Yung Diyos o yung Antikristo. Sa panahon po natin ngayon, talamak na po ang paggawa ng kasamaan, talamak na rin po ang paggawa ng imoralidad. Ngayon, mamimili ka. Lalapit ka ba sa Panginoon o lalapit ka sa gawa ng kaaway? Kahit hindi pa obvious ang mark of the beast sa panahon natin ngayon, marami na pong shadow papunta po doon sa huling panahon. Revelation chapter 16 verse 2, kaya humayo ang unang anghel at binuhos sa lupa ang laman ng kanyang sisidlan at nagkaroon ng mga masasakit at nakakapandiring mga sugat ang mga taong may tatak ng halimaw at sumasamba sa imahen nito. Revelation chapter 14 verse 9, sumunod pa ang isang anghel sa dalawang anghel na nauna, sumisigaw din siya. Ang lahat ng sumamba sa halimaw at sa imahen nito at tumanggap ng tatak nito sa noo o sa kanang kamay. Verse 11, ang usok ng apoy na nagpapahirap sa kanila ay papailanlang magpakailanman. Araw at gabi ay wala silang pahinga sa kanilang paghihirap dahil sinamba nila ang halimaw at ang imahe nito at nagpatatak ng pangalan nito. Malinaw sa sinasabi ng Bible na merong pagpili. Kaya kung ikaw ang tatanungin ngayon, sino ang pipiliin mo? Si Satan o ang Panginoon? Kung si Satan ang pipiliin mo, magpapatuloy ka sa kasalanan, magpapatuloy ka sa paggawa ng mali. Pero kung sa Diyos ka pupunta, titiyakin ko sa'yo na merong buhay na walang hanggan. Binubulag lang tayo ng mga nangyayari sa buhay nating mga negatibo. Kaya naiisip natin na hindi magpatuloy sa Panginoon at tumalikod sa Diyos. Kasi tayo nasa huling panahon na at gagamitin ni Satan lahat ng kaparaanan para mailigaw ang tao. Hindi takot ang ini-inject ko sa inyo kung bakit ko ginawa ang video na ito. Ito ay awareness para sa mga bagay na darating. At hindi natin dapat ikatakot ang bagay na ito, yung tatakan. Kasi bago po mangyari po ang kasuklam-suklam na bagay po na yan, darating ang Panginoon. Tanda lang po yan na yung mga nakalagay po sa mga biblical prophecy ay nagaganap. Malapit na po tayo doon sa second coming of Jesus Christ. Ang tanong na lang, handa ka ba? Naipapangaral mo ba yung salita ng Diyos? Sinishare mo ba ang kaligtasan sa mga hindi pa nakakilala? So, ito na yung tamang panahon at tamang oras para paalalahanan ka na magamit yung buhay mo para sa kaligtasan rin ng iba. Salamat kapatid kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka nawang natutunan.
Kung meron kang tanong, let me know in the comment section. Kung agree ka sa mga sinasabi ko, follow ka at subscribe ka na napapanood mo sa Facebook at YouTube. Click nyo po yung notification bell para updated kayo sa mga nare-release natin na video. Mag-subscribe po kayo sa Facebook page para pa makakuha kayo ng membership po sa ating page. God bless you mga kapatid. Hanggang sa susunod na pagkikita uli. Tonyo Likod, Pastor Gab Bueno. God bless po.